Walking. So, walking, walking pa more. Katapos ng walking, kasi pauwi pa. Uwi na ako. Bibili ako ng, bibili tayo ng buko kay kuya. So, every morning, ito yung ginagawa ko pag mag-jogging. Ang walking pala. Hindi jogging. Ayan. May laman? Okay lang mag-video ako, ah.
Oh, sige. Ikaw ang bahala, basta sabihin mo.
Anim.
Ano, motor yung, ang motor, badya.
Dito ako bumibili ng buko. Ayan, kay kuya.
Oh, mamaya.
Yung may laman, ha, tsaka matamis naman. Itatlo-tatlo mo siya, ha?
Bawat isang plastic?
No. Ikaw, parang hindi ka na nasanay pagbili ko.
Ah, madam, alokin kita ng tuyo, madam. Nakain ka ng tuyo, madam?
Ay, pag ganitong tuyo, ano, sorry.
Bakit?
Mas gusto ko yung, ano ba yun? Yung
Dilis?
Oo, kumakain ako ng dilis. Tsaka yung ano, ano ba yun? Daing. At saka pusit. Magtinda ka ng pusit dito kung araw-araw nandito pa kami. Sigurado akong bibilhan kita. Ha? Oo. Bili nga namin doon, maliit lang, ano eh. 55. Bumibili kami doon. Bumibili kami sa SM lagi.
Sariling huli ng ano, papa ng asawa ko.
Ah, sa Kadanggit.
Mahal ang danggit.
Yes. 800 yata, no? 700 na gano'n, isang kilo. Bibili kami nun. Kalahating kilo. Oo.
Tagal pa. Tutuyo pa yun.
Ah. Okay, so dito ako bumibili, guys.
Next time, pag nakabakasyon.
Next time namin bakasyon. Next 2 years or 3 years. <laughs> Nandito ka pa.
Nandito. Titinda pa rin.
Dito ka pa sa area. Wala ka nang, hindi sa ibang pwesto. So, dito ako bumibili ng ano, guys. Buko kay kuya.
Naku. Pagtulak talaga. Dalawang plastic bag.
Ha? Wala ka ng plastic bag?
Wala na.
Doble-doble mo yan. No, itatlo mo sa isang bag, ah. Kasi anim eh. So, anim yung binibili ko, guys.